Hello, mga kababayan. So guys, kakandidato na rin bilang senador itong si Philip Salvador, no? Si Kuya Ipe at saka si Willie Revillame, si Kuya Wil. Siguro na-inspire sila o sabihin na natin na nainggit sila, no? Dahil itong mga kapwa nila artista na sila Robin Padilla at saka itong si Lito Lapid, tapos pati na rin, no, sa kasikatan, no, ni Manny Pacquiao, no, na alam din naman nila na walang alam, eh nakapasok bilang senador. So, kumbaga man, sa tingin ko talaga, honestly, parang ang gusto nila talaga dito, no, si Kuya Ipe at saka si Kuya Wil, no, hindi naman talaga para maglingkod yan eh. Huwag kayong pauto sa kanila. Ang gusto talaga nila, yung katawagan, no, term na senador. Tapos kaakibat yung power na dala-dala nito, syempre yung impluwensya rin, at syempre yung sahod din naman nito ay maganda rin, di ba? Kasi meron din naman tong mga benefits, tapos binibigyan sila ng mga pork barrel, di ba? Kumbaga man eh yung pera na itong kanilang mga nakukuha sa gobyerno na pinantutulong din naman nila, no? Kasi pagka, ang alam ko, pagka may lumalapit, no, meron silang allotted na pera para dun sa mga humihingi ng tulong. So, kung tutulong man sila, hindi galing talaga sa bulsa nila. Bagkus, eh, yun ay allotted talaga ng gobyerno bilang budget nila, no? Kumbaga man eh, bukod yun sa sahod, hindi maapektuhan yung sahod nila bilang senador. May nakalaang budget para sa pantulong nila sa mahihirap. So, hindi mo talaga masasabi na tutulong sila sa mahihirap kasi given na nga yun, hindi yung manggagaling sa sahod nila, hindi manggagaling sa sarili nilang bulsa. So, kumbaga man, nakita nila na sa kasikatan lang, no, doon lang sa katawagan, sa pangalan, Robin Padilla, no, na walang alam, napapatunayan natin, no, na nagsasayang lang ng oras dito sa Senado, wala naman talaga na i-contribute, eh nakapasa. So, naisip nila, pwede rin sila. Lalo naman tong si Lito Lapid, na pang ilang termino na niya, di ba? Eh, isa ring ganid sa kapangyarihan. Wala namang naiko-contribute sa ating mamamayang Pilipino. Ayaw bumitiw-bitiw dyan sa pwesto na yan bilang senador. Tapos, eto rin si Manny Pacquiao, no? Oo, mabait si Manny, pero ang pinag-uusapan natin dito ay utak, no? Yung mga batas hindi niyan alam, hindi nga maintindihan ni Manny yung mga English na ano eh. Diba? Mga English na termino na tungkol sa mga batas. Dahil alam nyo guys, ang batas natin, karamihan dyan eh ano yan, lalo na sa mga usaping legal, nakasulat yan sa English na lengguwahe.
Na sa tingin ko ha, hindi ko naman minamaliit sila, no? Robin Padilla, Lito Lapid, at saka si Manny Pacquiao. Eh, bigyan mo ng isang ano yan, kasulatan talaga na legal. Baka sila mismo ha, hindi pa yun mai-translate, no? Kung ano ibig sabihin nun. So eto, sumali na rin, no, si Willie Revillame at si Kuya Ipe na wala naman ako makita na tutulong sa mahirap. Hindi yun totoo. Kasi kung tutulong sila sa mahihirap, dapat dati na nilang ginawa, maski dun sa pamagitan ng sarili nilang bulsa. So, wala akong makita, no, na parang anong term yung tutulong sila sa mahirap. Kasi guys, yung mga senador na yan, ang alam ko, pag nangangailangan ng mga tao, lalo na sa usaping medikal, no, nakasulat yan, parang sila, sa pagkakaintindi ko, meron silang mga schedule kung sino pwede mong lapitan for a certain time na doon ka lalapit sa mga senador na yon. Tapos eh makakahingi ka nga ng tulong. Pero guys, sinasabi ko na nga, yung budget na yon nakalaan na. Hindi galing sa bulsa nila. Binigay na ng gobyerno na parang nakalaan yon kung saan nila gagamitin, kung saan nila gustong gamitin. Bukod yun sa sahod nila. So guys, wag tayong palinlang, no? Etong si Manny Pacquiao at saka itong si Lito Lapid, isama nyo na rin si ano, no? Kuya Ipe at saka itong si Kuya Will, no? Eh ano niyo na, i-flash niyo na sa inyo inidoro yung pangalan nila at kalimutan niyo na yan na wag niyo nang isali pa na maging senador kasi lugmok ang bayan natin eh. Ang kailangan natin yung matatalino, no? Na makapagpapasa ng mga matitinong batas. Yung mga talagang may alam sa batas kasi, alam nyo guys, sa bawat posisyon, no? Eh, may kaakmang karunungan yan. Halimbawa, sa pagdodoktor, di ba? Ando doon yung kagustuhan mo na magpagaling, tapos yung utak mo, eh, akma, ibig sabihin ko, abot ng utak mo yung kaalaman tungkol sa panggagamot. So, meron naman na ang pinili ay maging lawyers kasi yung utak naman nila at saka yung kanilang passion inclined dun sa paggagawa ng mga batas, di ba? So, ibig ko sabihin, ang teacher din, di ba? Ang mga teachers, meron silang mga specialty. Lalo na pagka tumaas-taas na sa high school, di ba? Meron mga math ang gusto, although teacher sila, may social studies, di ba? So dito rin, lagyan nyo ng criteria. Talino ang pinag-uusapan dito, hindi kasikatan, hindi bait. Kaya sana guys, yung boto nyo, mahalin nyo. Minsan nyo lang gagamitin yan. Kasi guys, pag naboto na natin sila, napakahirap na nilang abutin. Mababait lang yan pagka habang kumakandidato. Parang sila yung maglilingkod sa atin, no?
Parang sila talaga ay madaling lapitan. Pero in reality, pag naiboto na natin sila, wala na, hindi na nila tayo kilala. Kumbaga man eh, napaka ano na, unreachable na sila personally. Hindi mo sila basta-basta makakausap, guys. May mga sekretarya lang yan, marami kang pagdadaanan at talagang napakahirap talaga na ma-reach sila personally. So guys, ang sinasabi ko lang, no, dumadami na sila. Pero nasa atin yon kung bibigyan ba natin sila ng boto natin at eventually pag binigay nyo yan, baka manalo sila at magkaroon talaga ng posisyon, no? Eh, wag naman guys, no? Ibigay natin ang boto natin sa mga karapat-dapat, no? Na talagang maging senador. Kasi gagawa ng mga batas ng yan eh. So, lagyan natin yan ng criteria. Ito ba ay makabayan? Ito ba ay matalino? Kumbaga man, ito ba ay may puso? Ito ba ay para sa bayan talaga at hindi para sa mga pansarili lang nilang mga kaalyado sa politika, di ba? At sila lang pala magiging tuta. So, maging matalino sa pagboto, guys, no? So, ayun na sinasabi ko, sumali na si Kuya Ipe, si Kuya Wil, dahil nga inisip nila, baka sa kasikatan nila, eh, manalo sila at maging senador na personal yung ano nila, agenda, yung power and money, at hindi talaga maglingkod sa bayan. So, ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!